Maglagay tayo ng two cups all-purpose flour, dalawang sachet ng powdered milk, kahit anong brand ay okay lang. At ang asin, wag na wag kakalimutan, tapos dalawang tablespoon na baking powder, at one cup na white sugar, pero ako, yung one cup na asukal binabawasan ko siya ng dalawang kutsara. Haluin, tapos mag-add din tayo ng dalawang itlog at one cup and three fourths na tubig. Haluin ng mabuti, pagkatapos, saka ako naglalagay ng two tablespoon na mantika. Tapos haluin ulit, since request ni customer na pandan flavor yung puto cheese niya, maglalagay ako ng pandan essence. Pakonti-konti lang muna para matansya natin yung kulay na gusto nating makuha. Tapos salain natin ng tatlong beses, wag mo na akong tanungin bakit kailangan tatlong beses, basta yun na yun. Pero syempre etchos lang yun. Rest mo muna kahit ten minutes lang yung puto batter mo, bago ilagay sa molder. Ganyan lang karaming batter yung inilalagay ko sa molder, para maumbok at maganda yung tubo niya. Tapos steam natin ng eight to ten minutes, tapos hanguin ulit para lagyan ng cheese toppings. Pero pwede mo ring ilagay na lang yung cheese bago i-steam, nasa sa iyo yan, kung ano ang gusto mo, kung saan ka mas komportable at masaya, dapat dun ka. Steam lang ulit natin, hanggang sa mag-melt lang yung cheese na nasa ibabaw. Pag nag-melt na, hanguin at palamigin mo muna, tapos saka natin tanggalin sa molder. O diba, achieved natin yung kinis at umbok ng puto cheese na target natin, at fluffy pa siya. At hanggang dito na lang muna ang auntie nyo, kita-kits sa sunod.